Oh, grabe oh. Dito na lang nakatira oh. Tingnan mo, pinagservan pa ng ulam oh. Oh, grabe, may kasama pang juice. Ayan oh.
Alam mo, ganito kasi yun eh. Maulan kasi. Alam mo, bawal umuwi. Kaya dito kain.
Grabe.
Pang 3 days na eh, nangano ka eh.
Grabe guys, oh, pang 3 days din ha. Tingnan mo. Kaya pala umulan, ayaw nang umuwi. Tingnan mo, parang gusto na dito tumira ha. Ayan oh.
Ganyan, ganyan kasi alagang hiwaga. Alam mo kasi alagang hiwaga, busog ka lagi. Tamo, sarap po. Gano ka eh, tara kain tayo.
Oh, wala yun, oh. Dahil
Ah, sago, sarap oh. Oh, sago-sago pa oh. Grabe oh, may lechon pa oh. Ayaw ko na umuwi.
parang laging gusto na naman may katulong eh. Lagi na lang may inutusan. Ayan oh.
Eh, masakit eh. Medyo nahilo eh. Kaya rin naman ng Jack Daniel eh. Alam mo na, oh.
Wala social Jack Daniel. Isang bote lang nainom, nahilo agad. Grabe, napakasosyal naman ito. Tapos meron pang tagatid ng ano, dinakdakan tsaka kanin, o ginutom oh.
Sarap oh. Grabe oh.
Grabe talaga oh. O ayan, kumain ka na. Mukha ka ng aso dyan eh. Ayan na, oh.